Hi, mga Kiyoko Opa! Good afternoon!
Opa din po, magandang hapon po sa inyo. Nandito po tayo ngayon. Ako na lang po magsasalita po uli ngayon. Kasi ito pang matanda po, pang matanda. Ang gagawin po natin, i-update lang po natin, naalala niyo yung vlog namin na bawang para sa high blood. Kaya lang ito ang gagawin namin, i-demonstrate namin kung paano ang gagawin. Nung panahon na yun po, pag yung umiiral po yung high blood ko po, kasi ang sintomas niya kasi nung nararamdaman ko na high blood po ako eh. Dito masakit yung batok ko, parang masakit. Yung mga dito ko, masasakit yung mga dito ko. At saka yung mga kamay ko na, yung paano yung kwan, parang hindi ko kwan yung mga kamay ko.
May galaw?
Yung kwan siya. Tapos, Oo.
May tigas.
Ang ginagawa ko po, noong panahon na yun, nagdidikdik po ako ng bawang, isang ganito na bawang. Kaya lang, hindi ko po kinakain, kundi dinidikdik ko po. Unang-una, bago natin gawin po yun, ang sasabihin ko po sa inyo, nakuha ko po yung high blood ko nung panahon ni Congressman noon. Kasi kwan eh, ang kwan doon, puro litson eh. Pag birthday, litson, oh, masarap yung, anong pangalan nun, anak, yung balat ng litson, oh, yun.
Crunchy.
Oh, crunchy. Siyempre, marami eh. Kakain ako, oo.
Handaan.
Kasi ako nag-aasikaso sa mga litson. Pangalawa po, alam niyo yung mantika na sinasabi ko na mga walang label. Noon po, yung bibili po ako, galon-galon. Hindi ako bumibili ng pakunti-kunti, galon talaga. Kasi mura. Mura. Yun pala, yun ang nagpapa-high blood po na isa. Kasi galing daw sa kwan yun eh, sa mga Jollibee daw. Daw kako, hindi ko na nakikita. Pero pabayaan na lang na po natin kasi
Huwag tayo magbanggit ng brand.
negosyo nila yun eh. Wala na tayong kwan po doon. Pero ang sasabihin ko lang po, yun, kung kaya niyong bumili na may brand, yung free cholesterol, sabi niya, maganda. O, ito po ang gagawin natin. Itutuloy ko po. Magdidikdik po ako ng bawang. Yan po ang ginagawa ko po noon pag high blood po ako. Dinidikdik ko. Ganito po ang gagawin natin. Dikdikin po natin yung bawang.
Tumayo na po si Mama.
O, dikdikin natin mabuti. Ayan, dikdikin natin mabuti po yung bawang.
Dikdikin natin. Alisin po ito natin. Malinis po ito. Malinis siya. Dikdikin po natin mabuting bawang po. Kasi hindi, ako nga po hindi ko kayang kainin yung butil-butil ba. Hindi ko kaya po. Kasi mahirap lunukin.
Lunukin.
Kaya at saka mainit siya, mainit. Mainit siya po. Kaya ang ginagawa ko ganito.
Amoy na amoy po yung bawang.
Oh, siyempre bawang yan eh. Maamoy yan. Ito, mabilis. Mabilis siyang kuwan. Yan na po. Kuwan po yan. Anong tawag nito? Malinis po yung kamay ko po ha, kasi bagong ligo ako eh. Ito po yung kuwan. Kailangan pinong-pino. Sa akin pa nga tinatadtad ko yan. Isang buong ganito para mabilis eh. Pero totoo po yan. Effective agad. Effective agad po. Nagkukuan siya agad. Nararamdaman mo. Kasi pag nakainom ka na nito, mararamdaman mo yung mga kamay mo gumagaan. Parang gumagaan na siya. Parang yung bigat ng kamay mo, nawawala na. Mararamdaman mo naman eh. At saka yung mga dito, at saka yung batok ko, nawawala yung mga sakit at saka yung pagninidhit niya. Kasi unang-una po kasi, yung high blood na yan, mararamdaman mo pag yung gabi na. Kasi po naman, pa hindi mo mararamdaman ng gabi, tahimik na eh. Ipag-araw, may kachismis ka dyan, kakwentuhan, nakakalimutan mo. O, ito po ngayon, o, dinikdik, dikdikin na. Kung hindi na, wala naman kayong ganito, itap. I-chop ninyo o kutsilyo, i-chop ninyo ng pinong-pino. Kasi mahirap din lunukin eh. Pag yung kinakagat mo, eh lalong hindi maganda. Ito po, oh, ganito ang gagawin ninyo. Oh, di ba, kuwan na yan. Lunukin ko, no, tayo high blood naman po ako eh. O, ayan. Ayan, yan po, oh. Nandyan na po, ah. Ayan po.
1, 2, 3, go.
Tubig para malunok. Ganun po ang ginagawa ko. Para malunok ko po yung bawang.
Bawang.
Kasi kung ganun naman ang kakainin ko, hindi ko po kaya. Kailangan may tubig na agad ako doon.
<clears throat> Nag-iba boses niya, no? <laughs>
Oo. Oo. Totoo po yan. Try po ninyo pag yung nararamdaman yung tumataas yung high blood ninyo, yung BP nyo. Ganyan po ang gagawin ninyo.
Bawang.
Bawang. Pero paalala lang po, wag na wag po kayong bibili ng ganun kung po pwede lang po. Kung may pera din lang kayo, kailangan bumili na lang po kayo yung may label.
Kung anong pa yung free cholesterol, sabi niya ganon. Kaya mga viewers, mga kaibigan, mga nag-subscribe sa amin, nag-share at nagla-like sa amin, maraming maraming salamat.
mga kaibigan,
Uulitin namin po, pasensya na po kayo kasi si Theriza laging may event, may kung ano-ano pa. Oh.
Project.
Ikakatatapos lang niya ng exam niya at saka project.
Sayaw.
Eh, oh, sayaw, mayroon na naman daw po.
Champion po kami.
Ah, <laughs> mayabang ano. Mayabang. Oh, pero salamat po sa mga suporta ninyo sa amin, mga boss. Thank you sa binigay ninyong Ano na yung pangalan mo, anak?
Opportunity. Content creator.
Content creator. Thank you po.
Dalawa na po kami ni Mama na content creator.
Oo, salamat. Maraming, maraming, maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat.
Stay safe.
Stay safe Good health.
and good health.
And continue to support us. Huwag naman ninyo kaming kwan. Please, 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 please. Subscribe as always po.
Bye po.
Salamat, salamat. Maraming, maraming salamat. Opa!
And please subscribe to my channel and like this video and click the bell button. Bye!
Bye!